Hapon po at buksan po natin ang ating Biblia sa Pangalawang Hari, Kabanatang 2, talatang 23 hanggang 25. Sabi po rito, umalis si Eliseo sa Jericho at pumunta sa Bethel. Habang naglalakad siya sa daan, may mga kabataan na nanggaling sa isang bayan at ininsulto siya. Sinabi nila, “Umakyat ka, panot! Umakyat ka, panot!” Lumingon si Eliseo, tinitigan niya ang mga ito at isinumpa sa pangalan ng Panginoon. Pagkatapos, may dalawang babaeng oso na lumabas galing sa gubat at pinagluray-luray ang 42 kabataan. Mula roon, pumunta si Eliseo sa bundok ng Carmel at pagkatapos ay bumalik siya sa Samaria. Alam niyo po itong mga kabataang ito, sinasabing nakatira sa Bethel. Ito po yung mga sinasabi nga nila na tirahan ng mga propeta. Pero naging mga salbahe ang mga bata, yung mga kabataan. At nang makita nilang si Eliseo ay kalbo, yun ang sinasabi, “Kalbo, kalbo, umakyat ka.” Oh, kaya nagalit si Eliseo at isinumpa nga ito mga kabataan. Kaya lesson po, mga kabataan, huwag niyong, kung may kapansanan yung mga matatanda sa inyo, huwag niyong iinsultuhin sapagkat ang nagkakaroon ng problema kayo rin. Pagpalain po tayo ng Panginoong Hesukristo.